Ang daming bunga ng bayabas ko guys. Oh, pero hindi pa lahat hinog. Mm. Yung native lang to. Native na bayabas. Meron ako nito, yung malalaki talaga. Nandun maliit pa sa kabilang ano, side. Maliit pa ito. Ano, three years lang to. Mula nung tinanim ko, nagbunga na siya. Ayan, napapakinabangan ko na yung bunga. Ayan. Papak na ako. Ano pa lang siya, maniba. Matamis to dito guys. Ang gusto ko kasi sa native, matamis siya. Hindi tulad ng hindi tulad ng ano, yung malalaki. Hinog na. Malalaki kasi matabang. Kaya mas gusto ko yung native. Mm.